Ginbasura na sa Office of the Ombudsman ang ginfile ni Sen. Amy Marcos nga kaso batok kay Department of Justice o DOJ Secretary Jesus Crispin Boying Rimulya kag sa iban pa. Ini may kantaran sa pagdakop kay Anay Presidente Rodrigo Duterte kag pagdala sa iya sa International Criminal Court sa The Hague sa The Netherlands sa Marso 11, 2025. Gindismiss man ang reklamo batok sa iya utod nga si Department of the Interior and Local Government o kong DILG Secretary Juan nito Victor John Vicrimulia. Matandaan nga una naman nga nagpahayag si Senator Marcos nga mag-file isang motion for reconsideration sa ombudsman lakip sa mga kaso nga yagin pasaka mo ang grave misconduct kag conduct pre prejudicial to the best interest of the service kag arbitrary detention usurpation of judicial functions grave threats graft usurpation of authority o con official functions false testimony in other cases kag perjury Nag-apply si Justice Secretary Rimulya sa pagka-ombudsman. Gani importante para sa iya ini nga development. Sa Agosto, gua ang mga huring-huring nga posible ini nga ma-disqualify sa iya aplikasyon bangod sa iya pending kaso sa ombudsman.